Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Kaya nga ba makipagsabayan ng ating bagong Miss Universe Philippines sa international stage ng Miss Universe? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But hello Philippines and hello beautiful people! Kamusta kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na to. So ayun nga, ang chika natin today ay ang ating bagong Miss Universe Philippines na si Chelsea Manalo from Bulacan. So maraming na-e-excite sa kanya dahil syempre sa kakaibang ino-offer ngayon ng ating bansa sa Miss Universe because she is a black beauty. So yon. So nakakatakot kung iisipin mo kasi syempre Black Beauty, aariba ba to? Tapos sa Mexico pa. Kumbaga parang lahat kung iniisip natin, naka, nako, dapat ang ipinadala natin dyan ay mestiza para makasabay talaga sa mga ano, sa mga kandidata sa Miss Universe. Isa na nga dyan ang mga pinag-uusapan ng madami ay ang si Taguig, di ba? Kasi grabe si Taguig, talagang kung masasabi mo, Christi McGarry, yung katawan, yung haba ng katawan, yung ganda ng mukha, at yung pagiging eloquente. Talagang masasabi natin, ako pwedeng-pwede to makipagkabugan sa reyna ng mga ilalaban dyan sa Miss Universe. Either Ahtisa Manalo, talagang bet na bet ng lahat na makarating to sa Miss Universe kasi nga, syempre, she's Ahtisa Manalo. She's a first runner-up sa Miss International. Kaya yung mga tao, ang sinasabi nila, nako, go, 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 go na yan, di ba? Kaya lang, syempre, iba ang nangyari. So, ang iniisip nga natin na ipapadala ay si Alexie Brooks dahil very strong talaga din si Alexie sa competition ng ano, ng Miss Universe Philippines. Pero, nagulat tayo kasi si Chelsea Manalo nga ang ipapadala. Ako naman from ever since naman, sinasabi ko naman sa inyo, pwede naman talaga si Chelsea Manalo na ipadala sa Miss Universe kung magpapadala tayo ng Black Beauty dahil may ino-offer siyang charm, di ba? Charm ng ganda. So, yon. Eh, syempre, at the end of the story, kailangan maganda pa rin yung kandidata. At tanong, kaya nga ba makipagsabayan talaga ni Chelsea Manalo sa Miss Universe? Yung iba sinasabi nila, naku, baka ala Rabiya Mateo to. Kasi di ba si Rabiya noon yung naglumaban, very strong, strong, strong. Tapos yung malapit na yung coronation night, biglang pak, nawala sa eksena, gano'n. <laughs> Kasi nga di ba umiyak si Rabiya na pressured na. But ako naman, masasabi ko naman na siguro hindi naman gano'n yung mangyayari kay ano, Kay Chelsea Manalo kasi buo ang loob din naman ni Chelsea Manalo. At kahit naman si Rabiya noon, maganda din naman yung ipinakita niya sa Miss Universe. Kudos naman kay Rabiya. Nakapasok nga to sa semifinals, di ba? At nakatungtong pa siya sa second cut ba? Oo. Anyway, so ako para sa akin ay kaya naman, kaya naman ng ating pambato na si Chelsea Smith at kaya niyang lagpasan o pantayan ang nagawa ni Rabiya Mateo noon. So tingin ko lang ah. Kasi kung iisipin mo, talagang may charm at may eloquent din tong pambato natin. So, next is, sabing gano'n, nako, baka mag-ala Beatrice to. <laughs> Possible din naman, bakit naman hindi? Si Beatrice Luigi Gomez, sino ba mag-expect na makakarating niya sa top five, di ba? Sabi nga nila, naku, wala namang ino-offer. Pero kasi, ang maganda kasi kay, kay Beatrice Luigi Gomez, talagang yung ano siya, pagdating sa entablado, magaling talaga siya. At alam niya kung ano yung gagawin niya. Siyempre, hindi ko naman pwede ipagkumpara kung ano yung nangyari dito kay, kay Beatrice ay ganun din ang mangyayari dito kay Chelsea Manalo. Siguro mas maganda si Chelsea Manalo mag-start siya na, kasi syempre bagong offer to sa Miss Universe, di ba? First time pa lang natin magpapadala ng Black Beauty. So sa kanya, meron naman kasi kung iisipin mo nga dito nga sa Miss Universe Philippines, ang diskarte niya, di ba? Parang itinry niya, tahimik lang, tapos biglang boom, labusok nung prelim, di ba? And then, hindi na yun na-control. Tuloy-tuloy na siya hanggang sa coronation night. At kahit nag fifty fifty tayo sa kanya, eh, naipanalo niya yung corona. O, di ba? Natalo niya yung mga frontrunners. So, ibig sabihin, malakas ang laban niya pagdating sa Miss Universe. Kasi natalo mo ang isang Ahtisa Manalo, natalo mo si Taguig, si Christi Magcari, at natalo mo si Stacy, di ba? Natalo mo si Iloilo. So, ibig sabihin, may ibubuga ka talaga. Dahil lahat ng mga magagaling dito sa Miss Universe Philippines ay kinabog mo ng todo-todo. Ako ang nakikita ko talaga sa kanya, yung charm. Yung charm ang laban niya dyan. Charming kasi yung beauty niya. Sabing ganun, dapat daw ba iparetoke pa ang ilong or dapat ba may dagdag pa sa kanya? To be honest, wala. Ang kailangan lang niya siguro ay ah, yung ilong siguro kailangan sa makeup yun eh, kung paano magiging matangos, ayon ang importante. Kailangan niyang mapag-aralan yung proper na makeup talaga na alam mo yung lalabas yung beauty niya. Kasi di ba dito sa Miss Universe Philippines, ang nagme-makeup lang daw ay siya at tinutulungan siya ng nanay at tatay niya. But ako, mas gusto ko siguro mapag-aralan niya talaga yung magandang makeup, kung paano to kakabog, paano to yung alam mo yun, yung talagang lalabas talaga yung beauty na meron siya. Yung mga ala Leila Lopes yung dating, ganon. So yun, para mas ano, mas kabog, oo. Actually, meron to ibubuga eh. Damitan lang to ng bonggang-bonggang damit. Siyempre, ang mga bagay na kulay sa kanya, color white. Tapos, I think, Pahabain niya yung buhok niya kasi sa Miss Universe bawal yung sobrang laki ng extension o haba ng extension. May ilang buwan pa naman para humaba ang buhok niya. So ang gawin niya is pahabain niya ng husto yung buhok niya and then saka yun i-straight or para madagdagan ng extra volume na maging wavy or something. I think ayun. And then, ang kailangan sa kanya, i-train ng pasarela, lalo na kapag puro Latina na yung mga nandiyan, yung mga kumakabog na Latina. Eh kung si ano nga, di ba, kailangan mag, ano siya, yung double, uh, ano ba to? Kailangan siya mag-extra mile. So, I think maganda naman yung, ano niya, yung, yung pasarela niya. Alawan na, ano lang, mahinhin, tapos sabi niya, pak, pak, pak. Pero siguro mas maganda yon yung parang mahinhin ka konti, tapos biglang pak, biglang aariba ka ng sobrang fast talaga na lakad. So, I think na. Tapos yung hairstyle niya, okay na yung ginawa niya na hairstyle nung coronation night, na binanat lang siyang ganon. Tapos inano, para alam mo yun, yung talagang banat na banat yung hair, ay ang bongga niya. Tapos plus, dagdagan mo yan ng magandang makeup, pak, winner yan, di ba? Plus yung gown niya, I think siguro kung hindi gold, try niya yung ano, try niya yung silver, mga ganon. Try niya rin yung white kasi mas gumaganda siya sa mga white, sa mga pictorials niya. And I hope na ma-maintain niya yung ganyang aura. Sana ma-maintain yan hanggang sa coronation night ng Miss Universe. So, dapat masaya siya lagi para hindi siya nape-pressure. So, kinukumpara siya kay Michelle Dee. Sabi gano'n, hindi daw kaya lagpasan yung ginawa ni Michelle Dee. Mahihirapan daw yan si Chelsea. At may El Tocuyo daw tayo sa Miss Universe. Ako naman parang feeling ko, bigyan nyo muna ng chance na makapag-prepare yung tao. And then, wag kayong mag-expect kung ano yung nagawa ni Michelle Dee at kung ano, gaano kabongga ang ipinakita ni Michelle Dee ay ganun din yung ipapakita niya. I think bigyan nyo muna siya ng panahon na makapag-prepare and then hintayin natin kung yung ano ang gagawin niyang pasabog. Ayun ang mga the best na kailangan gawin ni Chelsea para pagdating sa Miss Universe, pak, winner, di ba? So, yun lang yun. So, hayaan nyo siya. Actually, sa totoo lang, si Michelle Dee naka-top ten. Eto kaya netong malagpasan pa yung top ten ni Michelle Dee. Basta maghanda lang siya ng bonggang-bongga at i-prepare niya yung sarili niya. Hindi ito magugustuhan ni Osmel. I don't think so. Sabi ko nga kanina sa live ko, kapag ang isang tao, kahit ano pang itsura mo o anong kulay mo, kapag pinakita mo yung kalooban mo, ay magugustuhan at magugustuhan ka. And then I think, She's cute and then lovely, charming. So, I think lahat ng mga katangian na magugustuhan nila sa isang tao ay makikita nila dito kay Chelsea Manalo. Di ba? So, yun. Kaya wag muna kayong mag-isip ng kung ano-ano. Better to follow her and then uh, support her, pray for her, ganon. At sana, sa part naman ni Chelsea at yung team niya, kailangan lang na lang talaga nila maghanda ng bonggang-bongga. Kailangan nila i-prepare yung sarili nila para sa kompetisyon. Para ang kabuuan ng ano ng laban ay mas maging panalo. Di ba? So yon. Kaya guys, huwag tayo maalarma. Hintayin natin ang laban ni Chelsea and then tingnan natin kung paano siya naghanda. Huwag natin isipin na eh kasi dapat ganito, dapat ganyan. Hintayin muna natin yung kung ano ang paghahanda na gagawin niya. At syempre, support tayo dapat one hundred percent. Merong pang five months na magpiprepare siya para sa Miss Universe. So, yan, ganon, di ba? Kaya, antabayanan natin, antabayanan natin kung ano ang ipapakita nila dito ng kampo ng Miss Universe Philippines at saka ni Chelsea sa laban nila. So, I hope na makagawa sila ng maaga pa lang na gown. Actually, pwede niya nang gamitin yung gown na <laughs> ginamit niya para kung walang budget ay okay na okay na yon. Pak, di ba? So, sana ayun pa rin ang mag-design sa kanya. Kung sino yung nag-design ng gown niya para mas winner. Di ba? So, yun. Ganon. Kaya antabayanan natin. Kayo ba, naniniwala ba kayo nakakabog ang pambato natin? Kaya ba niyang makipagsabayan talaga pagdating sa Miss Universe stage? So, please comment below para at least makita ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yun guys. Maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo. Syempre dito lang sa channel ko at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!